Hi mga kamaestro, welcome sa aking YouTube channel, Maestro Quijano. And uh, for today's video ay pinuntahan natin ang Mapaso Wellness Resort here in Mainit, Agusan del Norte. So, tingnan natin kung gaano kainit at kung gaano nakakapaso ang Mapaso Resort nito. Try natin ang tubig here from Cabadbaran, Surigao City to Mapaso. And nandito yung mga kasamahan natin. Ang entrance dito is murang-mura lang. For adult is uh, uh, twenty-five pesos. Ay, fifty rather. Senior is uh, forty and then parking is thirty. So how much is the cottage? three hundred fifty pesos. Galing sa bundok ang uh, tubig na to. So try natin kung gaano siya nakakapaso. Actually maganda, maganda sa picture, maganda sa personal. Mas maganda siya sa personal. Bisitahin natin, uh, ito natin. Ito siya mga kamaestro. Ipuin natin kung talaga mainit. Uy, mainit nga. Wala, mainit nga siya. Talagang tinawag na mainit kasi syempre, paano matatawag na mainit kung malamig ang tubig? So kaso nga, di ba? And ilog siya mga kamaestro. Sa mga Agusan nyo na gusto magpunta dito na hindi pa nakakapunta, I'm sure may mga kababayan tayong Agusan nyo na kahit taga dito hindi pa nakakarating. Ito yung kabuuan ng resort. Mamimili ka lang sa mga cottages na available nila. Ah, may private pool. So private pool. It's one five. Ganun din dito, exclusive. Ah, may mga tinatawag silang exclusive pool or private. Worth of one thousand. Ito, area to. Ito is one thousand five hundred. Exclusive din sa mga uh, tourist. Then malawak siya. I don't know kung ano dito, kung pwede dito. Akyatin natin. Akyat tayo sa bundok. Tingnan natin yung view.
Wala lang, taihan lang. <laughs> Taihan lang. Ah, lutuan. In case na gustong magluto. Ito naman siya. Ito yung taas. So siguro, dito pwedeng magsaing, magluto, mag-ihaw. Okay, and then under under construction yon naron. So ito ay pagmamayari ng government. Kaya medyo mura lang yung entrance. Ito kaya, mainit kaya? Mainit. Oh, mainit nga. Siya ay hindi ganun kainit. Hindi siya ganun kainit. Unlike there, mainit. So, meron ditong sinasabi na Kawa Falls. Ah, bawal maligo. Okay. Pero pwedeng tingnan kung mainit. Ah, mainit nga. Mainit nga, oh. Itong kawa na ito. Oh, pa, pabal, ah, pahibalo. Talagang galing siya sa ilalim ng ng lupa. Kasi may mga butas. Oh, look at this. Look at this one. Papakita natin. Yan. Kung saan nanggagaling ang tubig. This one, ay, nakakatakot naman ba? Ayan, talagang sa ilalim siya galing, oh, day. O mga kamaestro, oh. Look. Talagang under the land. <laughs> And then ito rin. Ayan, galing din sa sa ilalim ng lupa. Okay, bukal. Ito, ay malamig to area. So may part na mainit, may part na malamig. Tayo sa kabilang area. And then meron doon, I don't know kung swimming pool din yon. Nasa sa taas. So marami ditong available cottages. So ang pinaka-cheapest dito at pinaka-small is three hundred fifty pesos. Yan. Money to. Ano yan? Ilang pool? One, two, three. Because summer ngayon, kailangan nating magpainit dito sa Mapaso. Uh, sa mga mga tourists natin na gustong puntahan itong Mapaso, just visit Mapaso Wellness Resort here in Agusan del Norte. Ah, five hundred. Ito yung ito yung medyo sumunod sa three hundred fifty. Yan, five hundred yung mga ganitong uh, cottage. Yan. And then, tanungin natin si Kuya. Kuya, ano yung nasa taas?
Viewing na lang dra, sir, wala na dire po.
Ah, viewing lang daw. Puntahan natin. Viewing na. Viewing lang daw ang na doon. So, akyat, akyat to natin. So, let's go. Puntahan natin ang taas muna. Bago tayo maligo. Let's go!
Kapagod. Ayan. Dito tayo sa tuktok ng Mapaso. Ayan. Nasa tuktok na tayo. Ha. Ang habang lakarin. Ah. So viewing lang dito. Wala na ditong pool. Ay, ah, may pool dati. Dati may pool. So ngayon, viewing. Ito yung dating pool nila. Tapos may cottage din dito, mga kamaestro. So, sabi nung caretaker, yung nasa baba, naglilinis, for viewing na lang daw dito. Para makita yung buong, buong Mapaso Resort. At ito yung dating pool nila. Ayan. Dating pool nila. Banda rito. So ngayon, hindi na siya ginagamit. Kakapagod. May sariling C R dito sa taas. Eh, kung ako naman ay magrerenta, hindi rin ako mapunta dito kasi akyat panaog. Gala mong taas na rin, oh. O anong taas niya ay maakyat panaog ka? Eh, eh. Ay hindi galaw. Siguro ay gawin na lang ding private <laughs> yan. Pero actually maganda siya. Actually, ang ganda niya. Promise, hindi kayo magsisisi. Ito, hindi na tayo pupunta dyan kasi view din naman yan. Sana ay mapuntahan ninyo ang Mapaso Resort. Ayan, ini-encourage natin na syempre tangkilikin natin yung sariling atin. Wow, akala mo na may taga dito. Hindi pa ako taga-Agusan. Nga lang, syempre, para masuportahan ang resort ng Municipality of Mainit, uh, promote natin sa social media. Ito yung way natin na makatulong para mas mapaunlad ang kanilang tourist destination. Summer na, kaya alam ko naghahanap kayo ng, ng mga mapupuntahang resort para mag-relax. So ito na yung opportunity para sa inyo.
Upline Albert Quijano. Dalawang outfit. Dalawang outfit.
Sarap, nakababad ko lang. Sarap na nakababad ko lang.
Guys, ay, ay, ay putang ina! Ay putang ina! Ay putang ina!
Sabi nga, dito na lang. Lamig yan.
Malalim na pala dito. Ba't may malalim dito? Wow!
Hindi naman masyado mainit.
Ah, maligam-gam lang.
Unlike doon sa Sorsogon, na talaga nakaka, ano ng itlog.
Ah, yun.
Diba? Spring talaga siya, hot spring. Tayo ay sumulbot na din sa hot spring. Pinakita ko sa inyo kanina yung ganda at yung palibot ng hot spring, may formation, may iba't ibang uh, land formation, rock formations. Ayan. And uh, try natin yung hot spring. Kung tawagin dito ay Mapaso nga. So Mapaso, it means yung parang pag sumulbot ka, ma mainit nga, mapapasok ka. Dahil, nakakapasok ang init. Uh, so dito yun sa Mapaso. Kaya siguro tinawag na Mapaso dito sa Mainit. <laughs> Bakit ganun ano? Municipality of Mainit, Barangay Mapaso. <laughs> Sino nag-isip ng ganung mga pangalan? Ah, gagalitin. So, marami pwedeng pagpamilian ng pool. Kaya kung saan kayo com- comfortable, eh doon tayo. Combination. Ah, ituro mo alin yung mainit.
Ito!
Ah.
Ito, mainit.
Mainit.
Kaya isa malamig.
Bakit? Bakit kaya?
Kaiba yung tubo.
<laughs> Gagi. Tapos ito yung um, Kawa. Kawa Falls, kung tawagin. Mainit din to. So yung ibang spring, di ba, ang init. Talagang uh, nausok. Dito naman kasi is combination of hot and cold. Even sa ano, sa ibang pool. So talagang hindi siya nakakaluto ng itlog. Unlike sa pinagliguan namin na Mapaso din ang pangalan sa Santiago, yun talaga umuusok. Tapos may pool doon or may tub doon na talagang mainit. If you want to visit Mapaso, just click here para kayo ay madala sa mapa. <laughs> Kung saan ninyo matatagpuan. And may enjoy ninyo ang pool na to. Barato ra ang ano, ang entrance, kaya talagang masusulit ninyo for family bonding, uh, for meeting purposes, business purposes, and pwede nyong i-rent yung buong ano, buong resort kasi murang-mura lang. <laughs> Ano masasabi mo?
Grabe. Grabe, ang sarap dito sa mapa- Mapaso. Sobrang init.
<laughs> Sobrang init. Hindi naman sobra kasi sa ibang like, like sa Sorsogon, di ba?
Oo.
Mainit talaga, nagkakaluto ng itlog.
Ito, ito maligamgam.
Ayan, maligamgam yun. The right term.
Maligamgam.
The right term is maligamgam.
Sarap.
Ayan, tama.
Nakaka-relax, nakakaalis ng stress.
Bakit stress ka ba? Para hindi ka naman stress. Dalawa lang kami dito. <laughs> Solo namin ang resort. Kami ay ano, date. <laughs> Nag-date kami. Bakit?
Nakaka...
Boost
Boost ng...
immune system
<laughs> Hindi, actually, maganda talaga ang ano.
sa mga nerve.
Maganda talaga ito for stress reliever. Uh, yung mga sakit-sakit sa ano, sa oh, yeah, arthritis, sa mga buto-buto.
Arthritis.
Kasi ang ano, nakaka-relax yung water, sulfur. Ito naman yung exclusive for one thousand five hundred. Ito yung tig one thousand five hundred. Pinatay na ni Kuya yung ano, yung tulo. Mababaw naman siya. Meron ang rock formation there. Ayan. So, sobrang ganda, di ba guys, mga kamaestro. May tulo to, tong tubo. Kaya nga lang, pinatay na ni Kuya. Kasi sa pagkakaalam natin, hanggang alas singko lang ang area. Pastor, tapos ka na? Bayan, hindi niyo ako inintay, Pastor. Si Pastor iniwan ako, hindi na nagligo kanina. Nagligo ka ba, Pastor? Para tayo na sa kuweba. No? Ganito yung formation ng kuweba. Kahit hindi pa ako nakarating ng kuweba. Pero yung structure niya, and then, o tingnan mo, as in yung ano niya, hindi siya, hindi siya gawa, hindi siya ano, no? Parang, tingnan mo to, oh, yung ano niya, yung pagka, pagka ano niya, pagka, pagkagawa niya, hindi, nahirapan. Yan yung pagkagawa niya mga kamaestro, oh. Oh, talagang hindi siya man-made. Totally hindi siya man-made. Oh, di ba? Di ba? So, so I'm sure ito ay man-made na isa na kabila para at least ma-form siya. Ito, gawa talaga, pinagpatong-patong. Pero ito, ha?
Puno pa nga oh. May puno pa.
Oh, pero ito hindi talaga, ay tabi pununo, bawal magturo. Diyos ko, baka ako'y manuno. Dahil sa mga tumutulo like like these crystals, nagpo-form siya ng ganito. Like this. 'Di ba? Hindi siya man-made. Yan, hindi siya man-made like this. Oh, 'di ba? Yung tulo lang ng ano. Anong tawag doon? Comment nyo nga. Hindi ko kasi alam ang tawag. Nakatakot. Ikaw na mauna ka. Ano ba yun? Halika na, samahan mo ko.
Baka bigla ka lumipat na
<laughs> Baka lumipat ako ng ibang dimension. Hello? Ah!
Ayan, ito naman yung take five hundred. Kuweba. <laughs> Nasa kuweba tayo, man.
Ang ano, parang kulungan ng mga tilapia.
Oh, di ba? Hello?
Ayos, no? Galing dito yung tubig, oh.
Hello? Kaya nga, wala siyang ibang source. Wala siyang ibang source ng water. Dito lang siya. Yan, yung nakikita niyo yung tumutulo dyan. Hindi lang lalaki ang may tulo, <laughs> kundi eto.
Pati ang bundok.
Ayan. Dito nang gagaling ang water. If you can see, may iba't ibang kulay. Ito, pintura, pininturahan.
Ewan ko. Parang lumot.
Pininturahan.
Parang lumot.
Pintura ba ito? Pero, pag, pag tinanong mo, ang kulay ay brown.
Lumot.
O tapos, oh, look at this one. May mga, kung makikita ninyo, may mga white. Oh. White. May black. And then brown. So, anong tawag dito? Oh, tingnan nyo, oh, ito, oh. So, hindi naman ito siya semento. Hindi siya semento, right? Power. Sabi po nuno, hindi siya semento, tama? Then iba't iba ang kulay. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Hindi ako magmamarunong. O, bahala na kayo mag-discover. And then ito na yung source niya.
Comment, comment down below.
Flowing water. Comment down below kung anong tawag doon at kung bakit merong brown, black, and white. Mm. Tapos malinaw yung water niya. Alright. Alright. Tapos maligamgam siya. Hindi siya talaga sobrang mainit at hindi siya umuusok katulad ng ibang spring.
Konti pa yung ihi eh.
Kunti pa yung tayo pa lang ang umiihi. Yan, here we are.
Grabe.
So parang, parang ikaw yung nagpamassage.
Oo.
Parang nagpamassage ka when you try this. Daig nyo pa ang nagpamassage. Kasi ang magmamassage sa inyo ay yung talagang yung tubig mismo. Alam mo, kapag low budget ka, hindi mo afford yung loob, pwede tayo dito sa baba. Kasi hindi naman siya pagmamayari na ng resort. <laughs> Hindi na pagmamayari ng resort. Kasi ilog na yan, okay? So, kapag hindi mo afford yung cottage, hindi mo afford yung uh, itong area na to, na, na i-occupy, sa ilog ka na lang, dyan sa ilog. O, tingnan nyo, oh, guys. O, di ba may black, may brown, may white. O, same as kabila. Titingnan natin yung itlog natin kung luto na.
Babad mo muna. Babad ka muna.
Ah, mainit pala dito sa area to. Unlike sa ibang pool.
Ay, dumaan ako.
<laughs> Mga kamaestro, mas mainit ito. Okay? Kala ko same same init lang. Doon maligamgam sa area na yon. Dito, mainit nga, no?
Ah, sobrang init.
Pero ang technique para hindi natin maramdaman yung init is tayo ay magpayong kasi <laughs> mainit.
Bababa. Dapat nilagyan nila to ng ano, palda.
So, pag mainit yung tubig, huwag masyadong magalaw.
Pag mainit daw, dapat, dapat galaw ng galaw.
Hindi. Pag magalaw tayo, lalong masakit sa balat. Tingnan mo, naka-steady ako. Wala ako nararamdaman na init. Ang nararamdaman ko, naiihi na ako.
Lalo mainit.
Uh, di ba? Mainit. Actually, mainit talaga. Wala siyang usok, pero di siya umuusok, pero mainit talaga. So by the way, thank you very much sa panonood ng aking YouTube channel, Maestro Quijano. And uh, just visit Mapaso Wellness Resort. Bye! Bye, kamaestro. Don't forget to like, share, and subscribe. So, uuwi na tayo.
Kabisado mo? Ayan. Hi guys. Welcome to my vlog.
Hi guys, welcome to my guys.
Hi, uwi na kami.
<laughs>
Magpainit naman ang kuto at sikwate.
Uwi na kami.
Iba naman, kala ko iba naman papainitin nyo. <laughs> So let's go! Uwi na tayo ng Cabadbaran. Bye. With this uh, person. Bye-bye. At talaga, ko tingnan yung dalawa parang bagong kasal. <laughs> Lande.
Eh, inggit na naman yung offline mo.
Lande. Hmm.